Sa gitna ng kaguluhan ng araw-araw nating buhay, madali tayong lamunin ng stress at pagkalito. Parang nalulunod ka sa dagat ng problema at kawalan ng katiyakan. Pero may paraan para makahanap ng katahimikan kahit sa gitna ng unos. Isang landas patungo sa panloob na kapayapaan na pinatunayan na ng panahon. Isipin mo ito, kahit anong ibato sa'yo ng mundo, pagod sa trabaho, problema sa relasyon, biglaang pagsubok, kaya mong tumayo, matatag, kalma, hindi natitinag, hindi ito ilusyon. Ito ang diwa ng Stoicism, isang pilosopiyang nagtuturo kung paano natin mapamumunuan ang ating emosyon at reaksyon para mabuhay tayo ng may layunin, linaw, at kapayapaan. Ngayon, sisisirin natin ang puso ng Stoic philosophy. 10 walang kupas na prinsipyo na kayang baguhin ang pananaw mo sa buhay. Hindi ito mga malalalim na konseptong mahirap abutin, kundi mga praktikal na aral na pwede mong gamitin araw-araw para tumibay ang loob at lumalim ang pag-unawa sa sarili. Kung ngayon ay hirap ka sa relasyon, nalulunod sa responsibilidad o naghahanap ng tunay na kahulugan sa buhay, ang karunungan ng Stoicism ang magiging gabay mo. Simple, makatotohanan, mabisang sandata sa panahon ng kagipitan. Samahan mo ako habang tinatahak natin ang landas na ito mula sa pagtuklas ng matatag na layunin sa buhay hanggang sa pagkakaroon ng kontrol sa ating damdamin. Bawat prinsipyo ay hakbang palapit sa isang buhay na hindi na basta-basta nayayanig ng mga pangyayari. Isang buhay na panatag, matibay, masaya. At pagdating ng dulo ng video na ito, dala mo na ang mga kaalaman at kasangkapan para harapin ang buhay na may kumpiyansa at kapanatagan. Kaya tara, simulan na natin ang pagbabagong ito. Tuklasin natin kung paano ka matutulungang maabot ng sinaunang karunungan ng Stoicism ang isang buhay na tahimik sa loob kahit magulo sa labas. Kung gusto mo ang mga ganitong mga aral, isang simpleng pabor lang ang hihilingin ko sa iyo, kaibigan. Inaanyayahan kitang i-click mo ang subscribe button at huwag mong laktawan ang kahit isang bahagi ng video. Simulan na natin. Principle number 1. Panindigan mo ang mga bagay na kaya mong kontrolin. Bitawan mo ang hindi. Ito ang isa sa pinakapundamental na aral ng Stoicism, ang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng kontrolado mo at ng hindi mo kontrolado. Sa buhay, napakaraming bagay ang labas sa ating kapangyarihan. Ang iniisip ng ibang tao, ang biglaang pagpalya ng plano, ang sakit, ang trahedya, ang mga pangyayaring dumarating na hindi natin inaasahan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, may isang bagay na laging nasa kamay mo, ang sarili mong reaksyon, ang pananaw mo, ang pagpili mong magpatuloy kahit mahirap.
Si Epictetus, isa sa mga dakilang Stoic, ang nagsabi, "We cannot choose our circumstances, but we can always choose how we respond." At sa pagpili mong manatiling kalmado sa gitna ng gulo, doon mo makikita ang tunay mong lakas. Isipin mo ito, kapag ang buhay ay parang bagyong walang tigil at hindi mo makontrol ang hangin, ulan o kidlat, pwede mo pa ring itayo ang iyong silungan. Pwede mong ihanda ang sarili mo, ayusin ang loob mo at tumayo ng buong tapang. Maraming tao ang nauubos ang lakas sa kakaisip ng mga bagay na wala naman silang hawak. Paano kung iwan niya ako? Paano kung hindi ako tanggapin? Paano kung mag-fail ako? Pero sa halip na kontrolin ang kinabukasan na hindi pa dumarating, mas mainam na pagtuunan mo ng pansin ang ginagawa mo ngayon. Dito, sa sandaling ito, kasi dito ka may kapangyarihan. Kapag natutunan mong bitawan ang pagkahumaling sa resulta at ituon ang pansin mo sa tamang proseso, mas magiging magaan ang pakiramdam mo. Hindi ka na alipin ng takot, hindi ka na kontrolado ng what if. Ito ang unang hakbang sa Stoic mindset, ang pagiging malaya sa loob dahil pinili mong hindi magpadala sa mga bagay na wala kang hawak. At sa tuwing haharap ka sa problema, tanungin mo ang sarili mo, hawak ko ba ito? Kung oo, kumilos ka. Kung hindi, tanggapin mo at tumuloy ka ng may dignidad at kapayapaan. Ito ang unang susi sa panloob na kalayaan, bitawan ang takot sa hindi mo hawak at pagtuunan ng buong tapang ang kaya mong baguhin. Principle number 2, emosyon mo ang kalaban, hindi ang sitwasyon. Ang mundo ay puno ng gulo, may mga taong magpapahiya sa iyo, may mga pagkakataong bigla kang masusubok, may mga araw na parang lahat ay sabay-sabay na bumabagsak, at sa mga ganitong sandali, madalas nating sinisisi ang sitwasyon. Bakit ganito ang buhay ko? Bakit siya ganyan makitungo? Bakit ako pa? Pero sa Stoic philosophy, isang bagay ang paulit-ulit nilang binibigyang diin. Ang tunay na labanan ay hindi sa labas kundi sa loob. Ang problema ay hindi ang tao, hindi ang rejection, hindi ang delay. Ang problema ay ang galit, takot, at pagkabalisa na pinipili nating hawakan. Kapag may hindi magandang nangyari, may dalawang landas kang pwedeng tahakin. Una, ang madaling daan, ang magreklamo, magalit, magdamdam, at hayaan mong kainin ka ng emosyon. Ito ang daan ng karamihan, ngunit ito rin ang daan ng pagkatalo. Pangalawa, ang mas mahirap pero mas makapangyarihan, ang huminto, huminga, magmuni-muni, at piliin ang tamang tugon. Ito ang daan ng tunay na lakas. Ito ang daan ng Stoic. Kaya tanungin mo ang sarili mo, kung may taong nagtaas ng boses sa'yo, sila ba talaga ang may kontrol sa emosyon mo? O ikaw ang pipili kung magagalit ka o mananatiling kalmado?
Kung may hindi ka nakuha sa inaasahan mo, pabigat ba ito o oportunidad para lumawak ang pasensya mo? Ang mga Stoic ay hindi superhuman. Sila'y mga tao ring nasasaktan, napapagod, nadadapa. Pero ang kaibahan, hindi nila hinahayaan na ang emosyon ang magdikta kung sino sila. Pinipili nilang maging master ng sarili kaysa maging alipin ng damdamin. Sabi ni Seneca, "He who is brave is free." At ang unang anyo ng tapang, ang kakayahang kumalma sa gitna ng kaguluhan. Kapag natutunan mong paamuhin ang sariling damdamin, hindi lang iisang aspeto ng buhay mo ang magbabago. Mabibigyan mo ng puwang ang tamang pag-iisip. Mas magiging mahinahon ka sa desisyon. Mas lalalim ang pag-unawa mo sa sarili at sa ibang tao. At higit sa lahat, matututo kang hindi basta-basta naapektuhan ng kahit anong unos. Ito ang uri ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng pera, tagumpay o validation. Ito ang kapayapaang itinatanim mula sa loob. At kapag narating mo yon, kahit anong mangyari sa labas, mananatili kang buo. Principle number 3. Ang kahirapan ay guro, hindi kaaway. Sa bawat sakit na nararamdaman mo, sa bawat gabi ng katahimikang puno ng tanong, at sa bawat pagkakataong pakiramdam mo'y nag-iisa ka, nariyan ang isang mahalagang paalala. Hindi ka pinarurusahan ng buhay, hinuhubog ka nito. Kapag hinaharap mo ang hirap, parang gusto mo na lang sumuko, di ba? Parang gusto mong takasan ang lahat. Pero tanungin mo ang sarili mo, paano mo mabubuo ang isang matalim na espada kung hindi ito dadaan sa apoy? Paano mo mapapalakas ang katawan kung hindi ito masasaktan sa training? At paano mo mararating ang rurok ng pagkatao kung hindi mo mararanasan ang lambak ng paghihirap? Ang Stoic philosophy ay hindi nagsasabing huwag kang masaktan. Sinasabi nitong sa kabila ng sakit, may layunin, at kung pipiliin mong yakapin ang proseso ng hirap, hindi ka lang basta makakaligtas, lalalim ka, titibay ka, lalago ka. Tignan mo ang mga punong tumutubo sa bundok. Walang magandang lupa, puro bato, malamig ang hangin, pero sila ang pinakamatibay. Bakit? Dahil ang bawat araw nilang puno ng pagsubok ay nagsanay sa kanila. Ganoon din ang tao. Ang Stoic ay hindi naghahanap ng madali. Hinahanap niya ang mahirap dahil alam niyang doon siya pinapanday. Habang ang iba'y umiiyak sa kahirapan, ang Stoic ay nakatingin sa aral. Habang ang iba'y nagpapadala sa pagkatalo, ang Stoic ay natututo mula rito. Kaya kapag naramdaman mong pinapabigat ng buhay ang mga balikat mo, huwag kang matakot. Baka hindi ka pinapahirapan. Baka pinapalakas ka lang para dalhin ang mas mabigat na misyon.
Kapag binigo ka ng pangarap mo, kapag nawalan ka ng mahal sa buhay, kapag iniwan ka ng taong pinagkatiwalaan mo, huwag mong isipin na katapusan na. Minsan, kailangang durugin muna ang luma mong pagkatao para mailabas ang bago mong anyo. Lahat ng hirap mo ngayon ay bahagi ng pagbabagong hindi mo pa nauunawaan. Pero balang araw, paglingon mo sa likod, masasabi mong salamat sa hirap. Dahil sa'yo, natutunan kong maging matatag at yan ang diwa ng Stoicism, hindi umiwas sa sakit, kundi gamitin ito bilang hakbang paakyat. Hindi tinatakbuhan ang hirap bagkus, nilalampasan ito ng may dangal, karunungan at paninindigan. Tandaan mo ito, ang mga mabababang panahon ng buhay mo ang magiging ugat ng pinakamatibay mong lakas. At sa bawat pagbagsak na kakayanin mong lagpasan, mas lalo mong mararamdaman na hindi ka basta ordinaryong tao. Isa kang nilikhang kayang yumuko sa bagyo, pero kailanmay hindi kayang gibain. Principle number 4, panindigan mo ang katahimikan. Hindi lahat ng laban ay dapat patulan. Sa mundong maingay, sa panahong lahat gustong marinig, at sa lipunang tila laging may opinyon, ang katahimikan ay nagiging bihira. Pero sa Stoicism, ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi karunungan. Hindi mo kailangang sagutin ang bawat batikos. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa bawat taong ayaw ka namang intindihin. At higit sa lahat, hindi mo kailangang pumatol sa bawat laban na hindi naman makabubuti sa'yo. Sa tuwing may nangaaway sa'yo, sa tuwing may naninira, o kapag may taong binababa ka para lang itaas ang sarili nila, ang natural na reaksyon ay gumanti, sumagot, patunayan ang sarili. Pero sa Stoic mindset, may mas mataas na anyo ng lakas, ang kontrol, ang disiplina ng hindi pag-react, ang karunungang hindi kailangang makipagpaligsahan ng ingay. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Ibig sabihin, kapag ginawan ka ng masama, ang pinakamatinding tugon ay ang manatiling mabuti, hindi dahil mahina ka, kundi dahil alam mong hindi ka nila kayang hilahin pababa sa antas nila. Ang katahimikan ay hindi pagtakas. Ito ay pagpili ng kapayapaan kaysa gulo, pagpili ng dignidad kaysa drama, at higit sa lahat, pagpili ng sarili mong kapayapaan kaysa validation mula sa iba. Hindi lahat ng laban ay kailangan mong salihan. Dahil hindi lahat ng away ay mapapanalo mo sa pamamagitan ng salita, minsan ang panalo ay ang pagtahimik at paglayo. Ang Stoic ay hindi pumapatol sa ingay ng mundo. Hindi dahil wala siyang boses, kundi dahil pinipili niyang gamitin ito sa tamang oras at tamang dahilan. Kaya kung may taong bumababa ng tingin sa'yo, hayaan mo. Ang respeto ay hindi nakukuha sa puwersa, kundi sa konsistensiya ng ugali. At kung gusto mong ipakita kung sino ka, Ipakita mo sa gawa, hindi sa salita. Ang katahimikan ay kakambal ng kapangyarihan, at ang taong may kakayahang tumahimik sa gitna ng kaguluhan ay taong may malalim na pagkakaunawa sa sarili. Dahil sa huli, ang tunay na lakas ay hindi laging malakas ang boses. Minsan ito'y isang taong tahimik na pinipiling huwag magpakasira kahit sinisira na siya ng iba. Principle number 5. Gawin mo ang tama kahit walang nakakakita. Sa panahon ngayon, madalas tayong gumagawa depende sa audience. Kapag may nanonood, nagsusumikap. Kapag may papuri, mas ganado. Kapag walang nakatingin, tinatamad, niluluto ang shortcut, tinatapon ang disiplina. Pero ayon sa Stoicism, ang tunay na karakter ay hindi nasusukat sa ginagawa mo kapag may nakakakita, kundi sa ginagawa mo kapag wala. Ang Stoic ay hindi gumagawa ng tama dahil gusto niyang purihin. Ginagawa niya ito dahil yun ang tama. Dahil sa mata ng Stoic, may isang audience na mas mahalaga pa sa lahat, ang sariling budhi. Sabi ni Marcus Aurelius, "Just that you do the right thing. The rest doesn't matter." Walang kinalaman kung pinuri ka o hindi, kung napansin o hindi, kung na-appreciate ka man o binaliwala, wala kang control dyan. Pero ang pagkilos mo, ang pagpili mong maging matuwid, disiplinado at totoo, kahit walang premyo, kahit walang palakpak, yan ang may halaga. Kapag gumising ka ng maaga para magtrabaho sa pangarap mo, kahit walang nakakaalam, panalo ka. Kapag pinili mong maging mabait, kahit sa taong hindi mabait sa'yo, mas pinili mo ang dangal. Kapag pinigilan mong magsinungaling, kahit makakalusot ka naman, pinili mong panindigan ang sarili mo at ang pinakamalalim na bunga nito, kapayapaan ng isip. Yung klase ng katahimikan sa loob na hindi kayang bilhin ng likes, followers o approval. Dahil sa huli, kapag natutulog ka sa gabi, hindi mo dala ang opinyon ng iba, dala mo ang konsensya mo. At kung alam mong ginawa mo ang tama, kahit pa walang naka-appreciate, kahit walang bumati o nagpasalamat, panatag ka. Ang Stoic ay hindi nakatali sa tingin ng mundo. Dahil alam niyang ang dangal ay hindi ipinapakita, isinasabuhay ito. Kaya sa bawat desisyon mo sa araw-araw, tanungin mo ang sarili mo kung walang ibang makakaalam ng gagawin ko ngayon. Pipiliin ko pa rin bang maging tama? Kung oo ang sagot mo, ibig sabihin, hindi ka na lang basta gumagawa ng mabuti. Isa ka ng matatag na kaluluwang ginagabayan ng prinsipyo, hindi ng papuri.
Principle number 6, hindi ang mundo ang dapat magbago, ikaw. Karamihan sa atin buong buhay naghahanap ng tamang pagkakataon, tamang tao, tamang kondisyon para maging masaya, para maging payapa, para makontento. Pero sa Stoic philosophy, may isang matinding katotohanang kailangang harapin. Ang mundo ay hindi laging magiging patas, hindi laging magiging maayos, at kung hihintayin mong magbago ang mundo para magbago rin ang damdamin mo, habang buhay kang mabibigo. Totoo, hindi mo kontrolado ang ekonomiya, hindi mo kontrolado ang trapik, ang mga chismosa, ang mga taong mapanira, ang biglaang pagkamatay, ang betrayal, ang delay, ang rejections. Pero may isang bagay kang laging hawak, ang sarili mong isip. At kapag natutunan mong paamuhin ang sarili mong pananaw, nagbabago ang lahat. Hindi dahil nabago ang mundo, kundi dahil nagbago ang pagtingin mo rito. Gising ka sa umaga, umuulan. Pwedeng isipin mo, nakaka-bad trip, magulo, mabasa na naman, o pwede mong sabihin, ito ang panahong nagpapalalim ng mga puno. Siguro ganito rin ako, kailangan ko ring mabasa ng pagsubok para lumalim. Naiwan ka ng taong mahal mo. Pwedeng isipin mo, wala na akong halaga. O pwede mong sabihin, siguro, kailangan kong matutunang mahalin ang sarili ko bago ulit magmahal ng iba. Pareho lang ang pangyayari, pero magkaibang epekto. Bakit? Dahil sa kapangyarihan ng pananaw. Sabi ni Viktor Frankl, isang Jewish psychiatrist na nakaligtas sa concentration camp ng Nazi, everything can be taken from a man except one thing, the last of the human freedoms, to choose one's attitude in any given set of circumstances. Kahit ipagkait sa iyo ang lahat, hindi nila kayang kunin ang huling kalayaan mo, ang pagpili kung paano ka tutugon. Ito ang sinasabi rin ng mga Stoic, na kapag natutunan mong baguhin ang sarili mong paningin, mas tataas ang pasensya mo, mas titibay ang loob mo, mas mararamdaman mo ang tunay na kalayaan. Kaya bago ka magreklamo, bago mo sisihin ang mundo, bago mo sabihin, hindi kasi nila ako naiintindihan, itanong mo muna sa sarili mo, ako ba ay nagbago ng pananaw o hinihintay ko pa rin na ang buong mundo ang mag-adjust para sa akin? Ang Stoic ay hindi umaasa sa perpektong kondisyon. Ginagawa niyang perpekto ang kahit anong kondisyon dahil dala niya ang tamang pananaw. Kung ang mundo ay parang bagyong hindi mo kayang kontrolin, maging Stoic ka. Itayo mo ang payong ng pag-unawa, ang bubong ng disiplina at ang dingding ng paninindigan. Sa ganitong paraan, kahit anong unos pa ang dumaan, hindi mo kailangang baguhin ang ulan. Baguhin mo lang ang sarili mong lakas ng loob. At sa pagbabagong yon, makikita mong hindi mo kailangang hintayin ang mundo para magbago. Ikaw mismo ang magdadala ng liwanag sa gitna ng dilim.
Principle number 7. Kumilos sa halip na magreklamo. Dahil walang nababago sa paninisi, gaano karaming oras na ba ang naubos mo sa pagrereklamo? Reklamo sa gobyerno, reklamo sa pamilya, reklamo sa trabaho, sa boss, sa sweldo, sa traffic, sa panahon, sa buhay. Lahat, reklamo. Pero anong nabago? Wala. Sa Stoicism, malinaw ang prinsipyo. Ang buhay ay hindi para iyakan, ito'y para ayusin. At ang pag-aayos ay nagsisimula hindi sa mundo, kundi sa sarili mong pagkilos. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Tama na ang drama. Tama na ang sana. Kung may gusto kang baguhin, simulan mo, kahit maliit, kahit dahan-dahan, ang mahalaga, kumikilos ka. Tandaan mo, ang mga taong nagtatagumpay sa buhay, hindi sila laging pinakamatalino o pinakamayaman o pinakasuportado. Sila yung mga taong kahit walang perpektong kondisyon, kumilos pa rin. Habang ang iba abala sa pagsisi, sila abala sa pagbangon. Habang ang iba naghihintay ng motivation, sila gumagawa ng disiplina. Ang Stoic ay hindi bulag sa problema, nakikita niya ito. Pero hindi siya natatali sa pagrereklamo. Ginagamit niya ang problema bilang proyekto. Ginagawa niyang simula ang sakit, hindi katapusan. Isipin mo, kung bawat oras na ginamit mo sa pagsisi ay ginamit mo sa pagkilos, nasaan ka na kaya ngayon? Kung bawat pangalawang ginamit mo sa paghihintay ay ginamit mo sa paghahanda, gaano ka na kaya kalapit sa pangarap mo? Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, ito bang iniisip kong reklamo ay isang bagay na kaya kong kontrolin? Kung oo, gawan mo ng paraan. Kung hindi, bitawan mo. Pero huwag mong hayaang masayang ang lakas mo sa ingay. Dahil ang tagumpay, kapayapaan at pag-usad nakukuha lang ng mga taong marunong tumahimik at kumilos. Minsan, ang pinaka-powerful na sagot sa mundo ay hindi sigaw, kundi gawa. Hindi iyak, kundi aksyon. At hindi reklamo, kundi progresibong pananahimik. Dahil sa huli, walang nagbabago sa pag-ungol. Ang tunay na Stoic, kumikilos habang ang iba ay nagrereklamo. Principle number 8, ang panahon mo ay buhay mo. Huwag mong sayangin. Totoo ito. Sa bawat minutong ginugugol mo sa wala, sa bawat oras na nilalamon ka ng procrastination, at sa bawat araw na inuuna mo ang mga walang kabuluhan, unti-unti mong inuubos ang mismong buhay mo. Hindi natin namamalayan, pero ang pinakamahalaga nating ari-arian ay hindi pera, hindi ari-arian, hindi followers or social status, kundi oras. Dahil oras ang hindi mo na pwedeng ibalik. At sa oras na mawala ito, wala ka nang magagawa kundi manghinayang.
Sabi ni Seneca, isa sa pinakamatinding Stoic philosophers, "It is not that we have a short time to live, but that we waste a lot of it." Ang buhay ay hindi talaga maikli. Ang problema, sobra nating sinasayang. Gaano karaming taon na ang lumipas na ang sinasabi mo ay, "Next time na lang, kapag ready na ako, kapag may oras ako." Pero kailan nga ba darating ang perfect time? Ang totoo, walang perfect time. Ang meron lang, ngayon, habang hinihintay mong maging handa ka, may iba nang nagsimula. Habang scroll ka ng scroll, click ng click, ang kinabukasan mo unti-unting nalulunod sa limot. Ang Stoic ay hindi nabubuhay sa bukas na lang. Nabubuhay siya sa ngayon. Dahil alam niyang bawat sandaling sinasayang ay buo niyang pagkataong nawawala. Kaya kung may pangarap ka, simulan mo na. Kung may tao kang gustong patawarin o pahalagahan, sabihin mo na. Kung may disiplina kang gustong buuin, huwag mong iasa sa susunod na buwan. Dahil ang tanong ay hindi, gaano pa katagal ang buhay ko? Ang tanong ay, anong ginagawa ko sa natitirang oras ko? Pwede mong piliing maging abala sa walang saysay, o pwede mong piliing gawin ang mga bagay na mahalaga. Pwede mong piliing ubusin ang oras mo sa takot, o pwede mong piliing gamitin ito sa tapang. At sa huli, kapag wala na tayong panahon, walang may gustong maalala ka dahil naging busy ka sa wala. Ang gusto mong iwan ay hindi bakas ng katamaran, kundi alaala ng layunin. Kaya habang may oras ka pa, buhayin mo ang oras mo. Dahil sa Stoicism, kapag minahal mo ang oras, ibig sabihin, minahal mo ang sarili mong buhay. Principle number 9, maging kontento. Dahil hindi laging mas marami ang mas masaya. Tila tinuruan tayong lahat ng kabaligtaran na kapag mas marami kang pera, mas masaya ka. Kapag mas maraming likes, mas mahalaga ka. Kapag mas malaki ang bahay, mas matagumpay ka. Pero ang tanong, bakit may mga taong meron na lahat pero parang kulang pa rin? At bakit may mga taong simple lang ang buhay pero payapa ang isip? Ang sagot, dahil ang kasiyahan ay hindi nakabase sa dami, nakabase ito sa pananaw. Sa Stoicism, ang kontento ay hindi nangangahulugang wala ka ng pangarap, hindi ito tamad o walang ambisyon. Ang kontento ay pagkilala sa kung anong meron ka ngayon at ang kakayahang pahalagahan ito habang patuloy pa ring umaangat ng may pasensya at disiplina. Sabi ni Epictetus, "Wealth consists not in having great possessions, but in having few wants."
Ang mayaman daw ay hindi yung maraming bagay, kundi yung taong kakaunti na lang ang kailangan para maging masaya. Isipin mo, mas may kapayapaan ba ang taong laging naghahabol ng bago o ang taong marunong huminto, huminga at magsabing, "Salamat, sapat na muna ito." Ang Stoic ay hindi nakatali sa paghabol. Dahil alam niya na habang hinahabol mo ang more, minsan nawawala sa iyo ang enough. Kapag hindi mo alam kung kailan ka titigil, kahit abutin mo ang lahat, hindi ka pa rin magiging payapa dahil palaging may mas bago, mas mahal, mas mataas. At habang hindi mo pa alam kung paano pahalagahan ang meron ka ngayon, lagi kang magiging bihag ng kasakiman. Ang kontento sa mata ng Stoic ay isang anyo ng tunay na kalayaan, kalayaan mula sa pagkainggit, kalayaan mula sa pressure ng ibang tao, kalayaan mula sa ilusyong hindi ka sapat. Kaya sa bawat araw, tanungin mo ang sarili mo, sino ang mas masaya, ang taong maraming gusto o ang taong marunong magpasalamat? Kapag natutunan mong pahalagahan ang maliit, doon mo lang tunay na maiintindihan ang halaga ng malaki. At kapag kaya mong ngumiti kahit simpleng bagay lang ang nasa kamay mo, ibig sabihin, hindi ang mundo ang nagpapaligaya sa'yo. Ikaw mismo, at sa ganitong klaseng mindset, doon mo mahahanap ang tunay na kayamanan, ang kakayahang makontento habang nananatiling may dangal, direksyon at diwa. Principle number 10, alalahanin mong mamamatay ka, kaya mamuhay ka ng buo. Oo, mabigat pakinggan, pero ito ang katotohanang ayaw nating tanggapin, na ang buhay ay may hangganan. Lahat tayo, anumang yaman, tagumpay, ganda ng katawan, dami ng followers o tagal ng relasyon, lahat ay mauuwi sa isang punto, katapusan. Para sa mga Stoic, hindi ito pangtakot, ito ay paalala. Paalala na habang nabubuhay ka, gamitin mo ito ng buo, ng may layunin, at ng may direksyon, sabi ni Marcus Aurelius. You could live life right now, let that determine what you do and say and think. Isipin mo to, kung ito na ang huling araw mo, anong gagawin mo? Sino ang yayakapin mo? Anong proyekto ang tatapusin mo? Ano ang sasabihin mo sa mga taong mahalaga sa'yo? Bakit mo pa hihintayin ang perfect time? Bakit mo pa ipagpapaliban ang tunay mong gusto? Bakit ka pa magpapakulong sa takot, hiya at galit kung alam mong wala naman tayong hawak na bukas? Memento mori ay hindi para maparalyze ka. Ito ay para gisingin ka. Para ipaalala sa'yo na ang oras ay hindi garantisado. Na ang mga mamaya na lang ay hindi laging dumarating. Kaya habang may pagkakataon ka pa, sabihin mo ang totoo. Ipaglaban mo ang prinsipyo mo. Patawarin mo ang dapat patawarin. Simulan mo ang dapat simulan. Iwanan mo ang mga bagay na nagpapabigat sa'yo at yakapin mo ang mga bagay na nagbibigay saysay sa'yo.
Dahil ang Stoic, kapag inalala niya ang kamatayan, hindi siya natatakot. Mas lalo siyang nabubuhay, mas lalo siyang nagmamahal, mas lalo siyang nagpapakabuti. Dahil alam niya, isang araw, mawawala rin lahat ito. At ang tanong sa dulo ng buhay ay hindi ilang taon kang nabuhay, kundi paano mo ginamit ang mga taong iyon? Anong naiwan mong bakas? Anong klase ng tao ka habang andito ka pa? At kung narating mo ang puntong ito ng video, kaibigan, ibig sabihin, may hinahanap kang mas malalim sa karaniwang payo. At sana, dala mo ang mga prinsipyong ito hindi lang sa isip, kundi sa puso. Kung ramdam mong may natutunan ka, kung gusto mong dalhin pa sa mas maraming tao ang ganitong klaseng mensahe, kaibigan, muli, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa ating channel at paki-like na din ang video na ito kung nagustuhan mo at mag-comment kung ano ang mas natutunan mo. Dahil hindi lang ito basta content, ito ay paalala na kahit magulo ang mundo, kaya mong mamuhay ng may katahimikan, tapang at layunin. You only live once? No. You only die once. You live every single day. Live wisely. Live fully. Live stoic. Maraming salamat sa panunood, kaibigan. Mag-ingat po tayo palagi. Kay Lord po lahat ang papuri.